Yan, good morning, good morning sa ating lahat. Dito tayo sa biyahe. Dito na tayo naabutan ng gutom natin. Kaya dito tayo mag-almusal. Almusal tayo. Yung niluto kanina, dinuguan with sili tapos longganisa. O, yan, almusal natin. Nagbaon na ako kasi nag-apura ako kanina na lumabas. Yan, kaya kain tayo. Halika guys, kain tayo. Tikman ko itong green chili. Sarap. Sarap ng anghang. Sarap ng dinuguan. With longganisa. Sarap. Dinuguan, no? Karne baboy. Ganito tayo. Pag biyahero ka, alam mo na to. Alam mo na this. Pwede rin kumain sa restaurant pero siyempre, iba pa rin yung luto. Luto mo sa bahay, ba? Tapos luto ko pa to sa bahay. Di, mas masarap. Ha? Mas masarap. Kaya halika at kain tayo. Sarap. With green chili na maanghang. Sarap. Pampasarap kumain. With sinangag. Diba? <laughs> Sarap. <laughs> Halika at kain tayo, guys. Sarap. Ganun kasi ugali ko. Pag ano, biyahe ko. <coughs> Lalo na pag long distance yan. <coughs> Kuha na ako ng pagkain ko. Para may, pag in case na magutom ako sa daan yan, may kakainin ako, di ba? Kasi mahirap yung ano, magkapiptik ka sa biyahe na hinahabol mo yung oras mo kung saan ka pwedeng makakain, di ba? Pag may baon ka kung saan ka nagutom, pwede mo nang igilid, kain. Ano kayo? Kain tayo. Pampasarap kumain. Maanghang. Sili. Sarap ng dinuguan. Sarap.
Ba? Hap. Sarap. Thanks God. Nabusog na. Pang-agahan yun. Pero yun nga, anong oras na? Alas 10 na. <laughs> Dito kasi ako sa daan. Dito ako sa biyahe. Yan. Bye-bye guys. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye.